Lines. Gawaing pagpapalaganap ng mga salita ng Panginoong Diyos patuloy na nagtatagumpay sa iba't ibang distrito eklesyastiko. Mga nagpasyang umanib sa Iglesia ni Cristo sa mga distrito eklesyastiko ng Sultan Kudarat at Rizal East, tumanggap ng payong espiritual sa mga tanging pagtitipon. At bagong dako ng pagsamba itinatag sa Distrito Eklesyastiko ng Cavite. Yan at ang iba pang mga balita dito sa Ibalita Ang Pagliligtas. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si kapatid na Jem Barzaga. Para sa mga detalye ng ating mga balita, tumanggap tayo ng live report mula kay kapatid na Roma Elipse. Ibabalita niya sa atin ang tungkol sa Evangelical Mission na idinaos sa Distrito Eklesyastiko ng Bulacan. Kapatid na Roma?
Maraming salamat po, kapatid na Jem. Sa awa at tulong ng ating Panginoong Diyos, muling naipagtagumpay ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo dito sa distrito ng Bulacan ang gawaing pagpapalaganap ng dalisay na Ebanghelyo. Nang maihayag nila sa maraming panauhin ang mga katotohanang nakasulat sa Biblia na itinuro sa Evangelical Mission na idinaos sa iba't ibang gusaling sambahan na sakop ng distrito. Kabilang ang gusaling sambahan ng lokal ng Tenejero sa pinagdausan ng pamamahayag ng mga salita ng ating Panginoong Diyos. Pinangunahan ni kapatid na Agosto Galapon, tagapangasiwa ng distrito, ang pagtuturo ng mga aral ng ating Panginoong Diyos na nakasulat sa Biblia.
Masayag-masayag mga kapatid na nakipagkaisa at ginawa ang masiglang mga pag-anyaya sa ating Panginoong Diyos at sa pamamahala, hindi po kami bibitaw. Marami mang kalamidad na nagaganap ngayon, lalo namang umiigting ang pakikipagkaisa ng mga kapatid sa kasiglahan sa gawaing pagpapalaganap.
Pag-anib po sa Iglesia ni Cristo ay may kaligtasan.
Lagi ko inuuna ang paglilingkod Ang pagtupad.
Inaasahan namin na pagdating ng araw ng paghuhukom, walang maiwan sa buo naming sambahayan, sa buo naming angkan. Sama-sama kaming maglilingkod, ano man ang mangyari, tutupad kami ng aming mga tungkulin. Hindi namin pababayaan ang biyayang pinagkaloob sa amin ng Ama, ang biyayang mga tungkulin.
Pahayag na pa ng mga kapatid na gaano man sila kaabala sa araw-araw na paggawa, hindi sila magsasawa na ipamahagi ang tunay na pananampalataya upang marami pa ang taong makasumpong ng tamang aral na sinasampalatayanan sa Iglesia ni Cristo. Mula po rito sa Baliwag, Bulacan, ako po ang kapatid na Hasmin Roma Elipse para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Maraming salamat, kapatid na Roma. Kasunod namang magbabalita si kapatid na Gabriel Beltran mula sa distrito ng San Jose City, Nueva Ecija. Ibabahagi din niya ang maalab na pakikipagkaisa ng mga kapatid sa pamamahagi ng tunay na pananampalataya. Kapatid na Gabriel?
Maraming salamat po, kapatid na Jen. Pinangunahan ng mga choir member dito sa distrito ng San Jose City, Nueva Ecija ang pag-aanyaya ng mga panauhin para dumalo at makinig sa pamamahayag ng mga salita ng Panginoong Diyos. Bahagi ito ng kanilang pagtupad sa utos ng Panginoong Diyos na tulungan ang maraming tao na makilala ang tunay na Diyos at malaman ang tamang paraan ng paglilingkod. Idinaos ang Evangelical Mission sa mga gusaling sambahan ng mga lokal sa nasabing distrito.
Napakahalaga po para sa mga panauhin na sila ay makadalo ng ganitong mga pamamahayag sapagkat sa pamamagitan po nito ay naipapahayag natin sa kanila ang mga aral at mga katotohanang pinanindigan at sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia ni Cristo upang sila man po ay makapagpasya na umanib sa tunay na Iglesia ni Cristo.
Ang sarap-sarap na pakiramdam na nakikita namin yung sarili namin andito sa pamamahayag, nakikiisa kami sa pagtupad ng aming mga tungkulin katulad nito. So, kaya maraming maraming salamat po, kapatid na Eduardo B. Manalo, sa paghihikayat sa amin sa pagtupad ng ganitong mga tungkulin.
Nagagalak po ang puso ko ngayon sapagkat sa dinami-rami po ng pagkakataon na sila po ay aming inaanyayahan, ngayon po ay nagpaunlak sila para po dumalo sa isinagawang pamamahayag. Naway nakapagbigay po ng kapurihan sa ating Panginoon at nawa ito po maging daan upang matawag po sila makasama natin sa tunay na mapaglilingkod.
Papasalamat po ako sa atin pong Panginoong Diyos at sa pagkasangkapan po sa kapatid na Eduardo Manalo sa atin pong tagapamahalang pangkalahatan. Walang sawa po silang nagtuturo sa atin ng ganitong kahalagahan ng ganitong gawain para po ang mga kapatid ay maakay sa kasiglahan ng paglilingkod sa Diyos sapagkat siya naman talaga ang una nating binibigyang kaluguran.
Pahayag pa ng mga kapatid na gaano man sila kaabala sa araw-araw na gawain, hindi nila kalilimutan ang tumulong sa pamamahagi ng tunay na pananampalataya. Mula po rito sa San Jose City, Nueva Ecija, ako po si kapatid na Gabriel Beltran para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Maraming salamat, kapatid na Gabriel. Mula naman sa Distrito Eklesiastiko ng Tarlac City, Tarlac, may balitang hatid si kapatid na Hazel May Abuan tungkol sa pamamahayag ng mga salita ng Panginoong Diyos na dinaluhan ng maraming panauhin. Kapatid na Hazel? Si kapatid na Hazel. Doon naman sa distrito ng Paniqui, Tarlac, tunghayan natin ang report ni kapatid na Rachel Del Rosario tungkol sa aktibong pagtugon ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa pagpapalaganap ng dalisay na Ebanghelyo. Kapatid na Rachel?
Maraming salamat po, kapatid na Jem. Maraming panauhin ang dumalo sa pamamahayag ng mga salita ng Panginoong Diyos na idinaos sa bawat gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo rito sa distrito ng Paniqui, Tarlac. Resulta ito ng masiglang pakikipagkaisa ng mga kapatid sa pamamahagi ng tunay na pananampalataya. Kabilang ang mga kapatid at mga may tungkulin sa lokal ng Rizal Moncada sa patuloy na tumutulong sa gawaing pagpapalaganap ng mga salita ng Diyos. Sa Evangelical Mission, naging magandang pagkakataon ito na maipakilala sa mga panauhin ang kahalagahan ng Iglesia ni Cristo sa pamamagitan ng pagtuturo ng mga salita ng Diyos.
Marami pong mga naging panauhin na naanyayahan po ng mga kapatid at mga may tungkulin sa lokal.
Pahayag pa ng mga kapatid sa distritong ito na patuloy sila makikipagkaisa at tutugon sa mga ganitong uri ng aktibidad upang lalo pang dumami ang mga tao na maunawaan ang tamang paraan ng paglilingkod sa Panginoong Diyos at magtamo ng pangakong kaligtasan pagdating ng araw ng paghukom. Mula po ito sa Paniqui, Tarlac, ako po si kapatid na Rachel Del Rosario para sa Iglesia ni Cristo Network.
Maraming salamat, kapatid na Rachel. Puntahan naman natin ang timugang bahagi ng Bataan. Live ring magbabalita si kapatid na Paula de Maculangan para sa masigasig na pagtulong ng mga kapatid sa gawaing pagpapalaganap ng mga katotohanang nakasulat sa Biblia. Kapatid na Paula?
Maraming salamat po, kapatid na Jem. Itinataguyod ng Iglesia ni Cristo ang gawaing pagpapalaganap ng mga salita ng Panginoong Diyos sa layuning marami pang mga tao ang makaalam ng katotohanan at paraan kung paano ang tao ay magtatamo ng pangakong kaligtasan pagdating ng araw ng paghuhukom. Kaugnay nito, muling isinagawa sa Distrito Eklesyastiko ng Bataan South ang Evangelical Mission. Inimbitahan ng mga kapatid ang kanilang mga kamag-anak at kakilala na hindi pa kaanib sa iglesia. Pagod man sa maghapong paggawa, nagsikap ang mga kapatid na maanyayahan sila sa ganitong pag-aaral ng mga katotohanang nakasulat sa Biblia. Isinagawa ang pagtuturo ng dalisay na ebanghelyo sa distritong ito sa mga gusaling sambahan ng lokal ng Abucay at lokal ng Limay. Pinangunahan ng mga ministro ng ebanghelyo ang pagtuturo ng mga salita ng Panginoong Diyos.
Patuloy po naming tutuparin ang aming tungkulin, ang pangangaral ng mga salita ng Diyos. Nang sa gayon, marami pong tao ang makaunawa sa kahalagahan ng pag-anib sa Iglesia. Marami pong taong makapagbalik loob at magkamit ng kaligtasan na totoong napakalapit ng ipagkaloob ng ating Panginoong Diyos. Patuloy din po kaming magpapasakop sa ating namamahala, anuman ang mangyari, sapagkat maliwanag po sa aming lahat, sa aming isipan, na pinangungunahan nila kami tungo po sa pagkakamit ng kaligtasan.
Mula po rito sa Limay, Bataan, ako po si kapatid na Paula Janine Di Maculangan para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Maraming salamat, kapatid na Paula. Balikan naman natin mula naman ang report ni kapatid na Hazel May Abuan tungkol sa isinagawang Evangelical Mission sa Distrito Eklesyastiko ng Tarlac City, Tarlac. Kapatid na Hazel?
Maraming salamat po, kapatid na Jem. Bahagi pa rin po ng pagdiriwang ng Centennial Anniversary ng Distrito Eklesyastiko ng Tarlac City, Tarlac, isang evangelical mission ang aktibong ipinag-imbita ng mga kapatid sa kanilang mga kamag-anak at mga kakilala. Isa po si kapatid na Marites Espejo mula sa lokal ng Katimon ang nagpapatunay na hindi sila hihinto sa pag-aanyaya ng maraming tao na makinig sa mga salita ng Panginoong Diyos na itinuturo sa Iglesia ni Cristo. Pinangunahan ni kapatid na Belgian Ubaldo, tagapangasiwa ng distrito, ang pag-aaral ng mga katotohanang nakasulat sa Biblia. Kabilang si Marilu Pascua sa mga nakinabang sa pag-aaral ng mga salita ng Panginoong Diyos.
Saan man naroroon ang mga kapatid, lagi nilang pinatutunayan na anuman ang mangyari, magpapatuloy silang maglilingkod sa Panginoong Diyos hanggang sa tamuhin ang pangakong kaligtasan sa araw ng paghuhukom. Mula po rito sa Tarlac City, ako po ang kapatid na Hazel May Abuan para sa Iglesia Ni Cristo News Network.
Maraming salamat, kapatid na Hazel. Manatili po kayong nakasubaybay. Magbabalik ang Ibalita ang Pagliligtas.
Kahit online, lalong paiigtingin ang gawaing pagpapalaganap.
Nagbabalik ang Ibalita ang Pagliligtas. Dahil sa mga aral ng Panginoong Diyos na itinuro sa Evangelical Mission sa distrito ng Caloocan North, nagliwanag sa isipan ng maraming panauhin ang mensahe na nasa Biblia. Si kapatid na Sofia Soriano ang magbabalita.
Malimit nating isipin na ang kapansanan ng isang tao ay nagiging hadlang at nagpapahirap upang magawa ang iba't ibang bagay sa mundo. Ngunit para kay Dalia Barredo, hindi nagiging hadlang ang kanyang kalagayan upang makadalo sa isinagawang pamamahayag ng mga salita ng Diyos sa lokal ng Saranay, Distrito ng Caloocan North.
Ipinakita niya na ang pananampalataya at determinasyon ay mas makapangyarihan kaysa sa anumang pisikal na limitasyon.
Alam po natin, ang mga person with disability ay uhaw din po sa salita ng Diyos. Alam po natin, hindi po talaga sila nakakapunta sa isang lugar na upang makinig ng salita ng Diyos. Para sa akin, kailangan po namin ng spiritual na salita ng Diyos. May mga pagkakataon na nababagot sa buhay, sinisisi ang Panginoon. Pagkakataon na rin po nila na makakarinig ng salita ng Diyos. Sa ganang akin, kung ako po ay maimbitahan uli, ako po ay paunlakan ko po yung imbitasyon ng Iglesia ni Cristo.
Ang aking inimbitahan ay napakaraming differently abled. Napakahalaga para sa akin na maanyayahan at makadalo sila sapagkat ito'y iniuutos sa atin ng Panginoon Diyos na maipalaganap ang kanyang mga salita.
Bagamat masama ang panahon, walang tigil ang mga kapatid sa pagkilos upang maipag-anyaya ang isinagawang evangelical mission. Para sa kanila, isa itong malaking pagkakataon upang maipakilala ang kanilang pananampalataya sa kanilang mga mahal sa buhay. Kabilang din si Carmela Macapinlac sa mga nakapakinig ng mga aral ng Diyos. At dahil sa kanyang nadamang inspirasyon at pananalig, nagpasya siyang ipagpatuloy ang pagsusuri ng mga aral sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Inaano sa atin na tayo magsisi dahil darating ang panahon na magkakaroon na ng paghuhukom. Binabasa po sa Biblia ang mga tinuturo sa atin. Ako po ay patuloy na makikinig at magsusuri sa mga salita ng Diyos.
Napakahalaga din po ng ganitong mga aktibidad, hindi lamang po sa mga hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo, kundi maging sa mga kaibigan, kakilala natin na mga differently able. Kaya hindi po hadlang ang mga inaanyayahan natin ay meron pong mga kapansanan, sapagkat meron tayong mga kaparaanan para sila ay ating matulungan. Salamat po ng napakarami. Damang-dama natin ang pag-ibig ng Diyos, ang malasakit ng ating Panginoon Diyos, na ito naman ay nahayag sa pamamagitan ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo.
Sa pangunguna ng tagapangasiwa ng distrito, ang kapatid na Ariel Barzaga, ay kabahagi ang buong distrito ng Caloocan North sa malakas na kilusan ng gawaing pagpapalaganap ng mga salita ng Panginoong Diyos. Ang utos ng Diyos ang siyang nag-uudyok sa mga kapatid na ipagmalasakit ang kanilang mga kamag-anak at kaibigan. Para sa mga kapatid at mga may tungkulin, mahalaga na anuman ang estado ng buhay ng tao ay maanyayahan sila na makapakinig ng mga aral na itinuturo sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Sa ganitong paraan ay maging kabahagi rin sila sa tatanggap ng pangakong kaligtasan na ipagkakaloob ng Diyos sa araw ng paghuhukom. Mula po rito sa Caloocan City, ako po si kapatid na Sofia Soriano para sa Iglesia Ni Cristo News Network.
Isa ring evangelical mission ang idinaos sa Distrito Eklesiastiko ng Sarangani na dinaluhan ng maraming panauhin. Magbabalita si kapatid na Ruby Jean Monton.
Bilang pagtugon sa gawaing pagpapalaganap ng mga salita ng Diyos, masiglang itinataguyod ng mga kapatid dito sa distrito ng Sarangani ang gawaing pagpapalaganap ng dalisay na Ebanghelyo. Kamakailan, isang malaking evangelical mission ang isinagawa sa distrito na dinaluhan ng mga kapatid at kanilang mga naging panauhin. Isa ang kapatid na Gretchen sa nakipagkaisa at tumugon sa espesyal na araw na ito.
Inanyayahan po namin yung mga hindi pa po kaanib sa loob ng iglesia. At pagkatapos po ay, ayun, sumama po sila sa amin papunta po dito sa dakong ito.
Bunga ng isinagawang aktibidad, marami ang nagpahayag ng pagnanais na mas lalong maunawaan ang mga katotohanan na nakasulat sa Biblia.
Gawa po ngayon ang aktibidad na ito, ang malaking pamamahayag ay napuno ng libu-libong mga tao sa ginawa po nating pamamahayag.
Mula po dito sa Sarangani, ako po si kapatid na Ruby Jean Monton para sa Iglesia Ni Cristo News Network.
Isa namang pamamahagi ng mga libreng kopya ng Pasugo God's Message Magazine ang nilahukan ng mga nag-aaral sa Iglesia Ni Cristo Church of Christ School for Ministers. Narito ang report ni kapatid na Ron Canlas.
Nagsagawa ang mga mag-aaral ng Iglesia Ni Cristo Church of Christ School for Ministers ng Pasugo God's Message Magazine at Religious Pamphlet Distribution sa apat na lokal sa Distrito Eklesiastiko ng Central. Ang mga babasahing ipinamahagi ay naglalaman ng mga artikulo tungkol sa mga aral ng Biblia na sinasampalatayanan ng Iglesia Ni Cristo. Nagagalak ang mga INC SFM students na sila ay maging bahagi ng nasabing aktibidad na naglalayon na marami pang taong makaunawa ng dalisay na ebanghelyo sa ikaliligtas ng tao. Ako po si kapatid na Ronnie Canlas para sa Iglesia Ni Cristo News Network.
Bunga ng mabilis at tuloy-tuloy na pagdami ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo, isa muling bagong group worship service ang naitatag sa Distrito Eklesiastiko ng Cavite. Panoorin natin ang balita ni kapatid na Brian Santos.
Sa patuloy na pagdami ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa iba't ibang dako, ay siya rin paglaki ng pangangailangan ng mga dako na pagdarausan ng pagsamba sa Panginoong Diyos.
Ito ang dahilan kaya ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa lokal ng Pasong Camachile ay buong pagsisikap na naghanap ng dako ng pagsamba sa dakong dumarami ang mga kaanib. Naitatag sa kanilang lokal ang J. Apostol Group Worship Service na matatagpuan sa Grand Riverside Subdivision, Barangay Pasong Camachile 1, General Trias, Cavite.
Nagsikap po ang aming lokal na makapagtatag ng GWS sa kadahilanan po na may kalayuan po ito sa mismong sentro po ng aming lokal.
Una po ay bunga ito ng aming pananampalataya at pagmamalasakit sa mga kapatid sa dakong ito upang lalo po kaming mapalapit sa Panginoong Diyos, sapagkat ang totoo, hindi naman lingid sa kaalaman ng mga kapatid, malayo, may kalayuan po ang kapilya mula rito.
Isa ring layunin ng pagtatatag ng dako ng pagsamba, maliban sa pagdarausan ng mga pagsamba sa Diyos, ay ang gawaing pagpapalaganap upang dumami pa ang bilang ng mga taong mapapangaralan ng mga tunay na aral ng Panginoong Diyos at maligtas sa araw ng paghuhukom.
Napakalaking biyaya po ang tinanggap ng mga kapatid sa dakong ito sapagkat nailapit po sa kanila ang tunay na pagsamba sa ating Panginoong Diyos at lalong nagkaroon ng malaking pagkakataon para ang mga mamamayan natin sa dakong ito ay mapangaralan ng mga salita ng Diyos nang sa ganon ay maging kasangkapan yon para makapagbalik loob sila sa tunay na iglesia.
Mula po rito sa General Trias, Cavite, ako po si kapatid na Brian Santos para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Sa Distrito Eklesyastiko ng Sultan Kudarat, isa namang tanging pagtitipon ang dinaluhan ng mga nasa proseso ng pag-anib sa iglesia na nagpatatag sa kanilang pananampalataya. Si kapatid na Pearl Obligado para sa iba pang mga detalye.
Maraming mga nasa proseso ng pag-anib sa Iglesia ni Cristo, kabilang na ang mga nag-aanyayang dumalo ang nakiisa sa isinagawang tanging pagtitipon sa gusaling sambahan ng lokal ng Tacurong, distrito ng Sultan Kudarat. Mula pa sa iba't ibang lokal sa distrito ang pinanggalingan ng mga dumalo. Hindi nila alintana ang layo ng kanilang biyahe, makadalo lamang sa nasabing pagtitipon. Pinangasiwaan ito ni kapatid na Ildefonso Migalang Jr., tagapangasiwa ng distrito. Binigyang diin sa Pag-aaral ang kahalagahan ng pag-anib sa Iglesia ni Cristo at kung paano magiging matatag upang malampasan ang anumang hadlang at pagsubok na maaari nilang maranasan habang sila ay nasa proseso ng pag-anib sa Iglesia. Mula po dito sa Tacurong Sultan Kudarat, ako po si kapatid na Pearl Obligado para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Sa pamamagitan ng mga salita ng Panginoong Diyos na itinuro sa mga umaanib sa Iglesia sa Distrito Eklesyastiko ng Rizal East na dumalo sa isang tanging pagtitipon, muling napatibay ang kanilang paghahangad na tumanggap ng bautismo sa Iglesia ni Cristo. May balitang hatid si kapatid na Fiona Cabanilla.
Sa pagpapatibay ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo na tanging pagtitipon ng mga nasa proseso ng pag-anib sa Iglesia dito sa Distrito Eklesyastiko ng Rizal East. Isinagawa ito sa anim na dako sa mga gusaling sambahan ng lokal ng Binangonan, lokal ng Cardona, lokal ng Baras, lokal ng Tanay, lokal ng Malaya at lokal ng Pinugay, kung saan doon natipon ang mga nasa proseso ng pag-anib sa loob ng Iglesia ni Cristo. Ito ay pinangunahan ng mga ministro ng Ebanghelyo. Batay sa isinagawang pag-aaral ay tinalakay dito ang kahalagahan ng pagsunod sa mga aral ng ating Panginoong Diyos na siyang isinabuhay ng mga kaanib. At bilang sila ay nasa proseso ng pag-anib, binigyan diin ng kahalagahan ng mga aral na kanilang natanggap. Kasama ng mga nasa proseso ng pag-anib ang mga kapatid na nagmalasakit sa kanila sa pag-anib sa loob ng Iglesia ni Cristo. Labis ang kanilang kasiyahan dahil sa mga ganitong pagtitipon ay lalong tumatag ang kanilang pananampalataya. Panibagong lakas at tibay ng pananampalataya ang naramdaman ng mga dumalo sa nasabing tanging pagtitipon. Sinabi pa nila na lalo pa silang magtatalaga at magiging masunurin na kaanib sa Iglesia ni Cristo upang maligtas sa araw ng paghuhukom. Mula po rito sa lalawigan ng Rizal, ako po si kapatid na Fiona Faye Cabanilla para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Patuloy po namin kayong inaanyayahan na abangan ang iba pang mga balita tungkol sa aktibong pakikipagkaisa ng mga kapatid sa mga aktibidad ng Iglesia ni Cristo sa mga programang Iglesia ni Cristo News Live tuwing alas 6 ng gabi at The Good News tuwing alas 10:30 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes. Bago po tayo matapos, pinabati po namin ng maligayang kaarawan si kapatid na Nico Noble. Happy, happy birthday po, kapatid na Nico. Mula po sa lahat ng buo-buo ng programang ito, kami po ay nagpapasalamat sa inyong pagsubaybay. Ako po si kapatid na Jem Barzaga at muli po ninyo kaming samahan sa susunod na episode upang ibalita ang pagliligtas.